Morning. Good morning, followers. Ito yung amin ngayon. Ayan o. Nagbangka kami.
Steady ka lang.
Nagbangka kami, guys, papunta kasi nag-invite ang mga pamangkin na mag ano kami maligo. Nagbangka lang kami galing sa bahay. <laughs> Ayan o, ganda ng panahon. Pero kanina umulan. Ayan, papunta kami doon sa dagat ng Halabang Baybay. Ayan, ang ganda ang panahon ngayon. Kasama nagbangka man kami oh. Sama si Bicol TV Brothers. Ayan guys. <laughs> Ayan. Shout out dyan sa lahat ng mga viewers ni Ami Vlog at sa aking FB account, Amalia Kinilitan. Ayan guys. Oh. 'Di ba guys? Ganda. 8:20 pa lang dito sa Pilipinas. Ayan, walang alon. Hehe. <laughs> Ganda ng panahon. Pero makulimlim siya. Ayan oh, may bundok doon. Kita ang bundok. Malalim pa siya, pahunas pa lang siya guys. Umpisa pa lang siya ng pahunas. Kaya maganda mag swimming swimming. Bonding time ng mga pamangkin. Ayan, mga pamangkin, bonding time ng pamangkin. Family, mamaya mag-update ako ulit sa inyo. Pag nandun na kami ulit. Ayan. Oh. Sa gilid lang kami dumaan kasi medyo malalim pa. Bye-bye na and see you next upload ni Ami Vlog. <laughs> Ayan. Ayan guys, ang ating kabilang isla. Ayan, kabilang isla. Ito. Ayan oh. Yan ang kabilang isla guys. Dito kami sa kabilang isla naman. Ayan. <laughs> Diba malapit lang siya. Ayan oh. Walang alon, kaya yun guys. Yan. <laughs> Bye-bye. See you. Pa-share na lang ng aking mga in-upload sa aking channel. Bye-bye. See you.